Okay, kain tayo mga kabakers. Ayan o. Ayan. Ulam. Ulam. Naku, tumulo ay sabaw. Ulam na may ayan, gulay, saluyot. Ayan mga kabakers. Oh. Mm. Mm. Ayan o. Tapos isda oh. Oh. Mm. May isda pa oh. Oh! Ha? Ah. Kunin ko na mamaya.
Opo. Babalik ko.
Kasi ako gagamitin ko yan eh. Pag sa ano. Okay. Ah. Mm, sarap mga kabakers. Ang sarap ng saluyot. Kumakain ba kayo ng saluyot, mga kabakers, oh? Saluyot. Saluyot, talong. Mm. Kung sa Bisaya, palaswa ba? Laswa. Mm. Mm. Saluyot.
Mm. Ang sarap talaga mga kabakers. Oh, saluyot. Saluyot. Sarap talaga. Sarap talaga ng saluyot. Mm. Mm. Saluyot na may piniritong bangos. Pinritong bangos at pinritong tilapia ito eh. Halo-halo. Mm. Mm. Yummy. Paborito ko ito. Sarap ng saluyot, mga kabakers. Sarap ng saluyot, sobra. Mm. Mm. Ganyan kumain ang mga laking hirap, mga kabakers. <clears throat> Laki sa hirap. Ganyan kabilis kumain ang laki sa hirap. At ang laki hanggang ngayon, mahirap pa naman. Okay mga kabakers, bye-bye muna.